Sir, pengi po isa, sir. Sana ko, sir. Ayun, salamat, sir.
Idol!
Oh, balot na, balot.
Aba, grabe, mga kabayan.
Kasama ang ating Governor, Nina Ynares! Ang inyong pinakahihintay, Senador Bong Go na! Bibilang pa po, bibilang pa po! Okay! Taas mo na ang mga kamay! Taas!
Taas ang mga kamay!
Taas ang kamay! Taas! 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 Senator, Ma'am Maricel, boss! Okay na, taas ang mga kamay! In five, four, o taas mo na ang kamay, wala akong makita eh! Five, four, oh, oh, ay, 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 ay! Taas ang kamay! Taas ang mga kamay! Ito na si Senator Bong Go, bibilang tayo!
Sino gusto kumain? Taas ang kamay!
Five, four,
Three, two,
one! Tira!
Ayan. At syempre, alam po naman po natin, batid naman po nating lahat ang ating uh, naging pagtulong po ng ating pinakamamahal na Senator Bong Go sa pagkakatayo ng ating uh, TayTay Sports Complex. Ayan. Kaya po, nako, pagdamutan po ninyo maya-maya, pagsampa po ni, ni Senator, oh, paano dali dito? Asan si Sir? Sir?
Governor Nina Ynares, palakpakan natin.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Taytay, Happy Hamaka Fiesta! Festival. Alam niyo, napakapalad natin ngayong hapon na ito dito sa ating lalawigan at sa ating bayan ng Taytay. Alam niyo po ba kung saan kami galing ni Senator Bong Go? Galing kami nag-inspeksyon ng sports complex natin. At galing din tayo sa Super Health Center. Napakalaking karangalan at napakalaking blessing na sa ating lalawigan, ang, ang Malasakit Center ay apat na ang naibibigay ni Senator Bong Go at labing dalawang Super Health Centers. At isa na nga yung kaninang binuksan dito sa Taytay. Pero higit dito, alam nyo ba sa ating lalawigan, wala tayo halos sports facility. At ngayong araw na to, nag-inspect tayo ng sports facility natin na binuksan, bubuksan natin, pero hindi mangyayari ito kung hindi dahil kay Senator Bong Go. Pinagtutulong-tulungan naman po ito ng munisipyo, ni Kong Jack, David, ngunit hindi mabubuo ang sports center natin kung hindi dahil kay Senator Bong Go. So, siguro po palagi nating sinasabi na ang adopted uh, Rizaleño natin ay si Senator Bong Go. So, I mean, we're grateful at dahil dito, meron tayong ibibigay sa kanya na plaque of appreciation and recognition na ipinasa ng sangguniang uh, na resolution ang Taytay para kay Senator Bong Go as a sign of appreciation. At saka, isang garapong adobo to symbolize the Hamaka Festival, Adobo Festival. Ito ay sa pagtutulungan ng ni Mayor Alan, ni Vice Mayor Pia, at ng Sanggunian. So, Taytay, ang malaking malasakit at palaging nagseserbisyo sa atin, sa ating lalawigan, walang iba kung hindi ang adopted son ng Rizal, Senator Bong Go!
Magandang hapon po sa inyo lahat. Uh, Happy Hamaka Festival sa inyo lahat, no. Alam nyo, bumaba talaga ako doon kanina dahil nakita ko yung adobo. Gutom na gutom na talaga ako. Pasensyahan nyo na po, dinaanan namin ni Governor, ni Mayor, ni Vice Governor, ni Vice Mayor, yung uh, inyong uh, sports complex. At uh, ako naman po'y natutuwa na unti-unti, no? Andyan na, andyan na yung track and field, magagamit nyo na po ito. At isa po yan sa aking advokasya bilang chairman po ng Committee on Sports and Health, no? Dalawang aking advokasya, sports and health. Through that sports complex, mailalayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Get into sports, stay away from drugs. Magtulungan lang po tayo. Ako naman bilang inyong Kuya Bong Go, huwag ho kayong magpasalamat sa akin. Parati kong naririnig noon, salamat Pangulong Duterte sa mga tulong, sa mga programa, sa mga build, build, build programs. Huwag ho kayong magpasalamat sa amin. Kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyong lahat. Kami po yung mga probinsyano lamang na binigyan niyo po ng pagkakataon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi hindi ko po sasayangin ang oras na binigay niyo po sa akin. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino sa abot ng aking makakaya. Gusto ko rin pong batiin uh, si uh, Ma'am May, May uh, Tulfo, anak ni May, Amar, sorry. Mar uh, Tulfo, anak po ng aking kasamahan sa Senado na si Senator uh, Raffy Tulfo. Palakpakan po natin. And of course, ang aming uh, kay Governor Ito, Governor Nina, Nini, and of course, Governor Nina sa pamilya Ynares, Mayor June Ynares. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa akin noon pa man. Palakpakan natin, Governor Ynares, and of course, Vice Mayor, uh, Vice Governor San Juan na napakabait po, tahimik na nagtatrabaho. Ang ating masipag na aking kaibigan, twenty fourteen pa ito, sila ni uh, Vice Mayor Pia, kapitan pa siya noon. Now, uh, Mayor, Mayor Alan De Leon. Palakpakan po natin. And of course, ang ating dating konsihal, kaibigan ko rin po, Vice Mayor Pia Cabral. Nagtulungan po, makikita nyo, pag nagtutulungan po ang gobyerno, wala pong imposible. Nagtulungan noon, panahon pa ni Mayor Joric, Vice Mayor Mitch, ngayon, panahon ni Mayor Alan, panahon ni Mayor, uh, Vice Mayor Pia Cabral.
At the Governor and Vice Governor, ang ganda po ng Taytay Sports Complex. Ngayong araw na ito, binisita rin namin ang malapit ng matapos na Super Health Center. Ano po ang Super Health Center? Pwede po dyan yung mga panganganak, dental laboratory. Dyan na po yung konsulta ng PhilHealth. Dyan na po yung primary care ng Universal Healthcare. Pwede na po dyan manganak, X-ray. Hindi nyo na kailangan pumunta ng hospital. Yung mga buntis, pwede manganak dyan. Yung hindi pa buntis, may panahon pa kayong magpabuntis. At meron pong labing dalawang Super Health Center na itatayo mismo dito po sa probinsya ng Rizal. At mahigit anim na raan sa buong Pilipinas ang Super Health Center. At lastly, babanggitin ko po sa inyo, proud po ako ibalita sa inyo na meron na ho tayong one hundred fifty-nine na Malasakit Center sa buong Pilipinas na laging handang tumulong po sa inyo. Meron kayong apat na Malasakit Center sa probinsya ng Rizal. Rodriguez, Antipolo, sa Binangonan at sa Cainta. Apat po ang inyong Malasakit Center. Para po yan sa Pilipino. Lapitan nyo lang po. Kung meron kayong kailangan sa Heart Center, sabihan nyo lang po ang aming opisina. Ako pong tutulong pati pamasahe hanggang makabalik po inyong pasyente rito. Salamat po sa mga taga-Taytay sa inyong tiwala sa akin. Hinding-hindi ko po sasayangin ang tiwalang binigay nyo po sa akin. Magsiservisyo po ko para sa inyong lahat, sa mga kapwa ko Pilipino. Nandito rin po ang aking kaibigan. Baka magtampo siya sa akin, di ko man lang siya pinakilala. Sino bang hindi nakakilala kay Phillip Salvador? Sino